Paiigtingin pa ng Department of Labor and Employment ang pagbibigay benepiso sa mga kasambahay. Naghatid din ang kagawaran ng skills training para sa kanila para makatulong sa pag-angat ng kanilang mga kakayanan. Yan ang ulat ni Noel Talakay. Labing isang taon ng kasambahay sa Pearl, pero kamakailan lang siya naging miyembro ng pag-ibig fund. Nalaman niya ito, minsang sumama siya sa pagdiriwang ng araw ng kasambahay na inorganisa ng Labor Department. Pagdating po ng future, after two years, pwede po kami mag-avail ng housing loan through pag-ibig po. Maliban dito, nais din niya madagdagan ang kanyang kaalaman. Kaya naman, nagsanay siya ng pagmamasahe. Para po magamit ko po ito, sakaling si employer ay magpamasahe, sayang din po yung kikitain. Sa pagdiriwang ng Araw ng Kasambahay ng Dole ngayong buwan, ipinapaalam ang kahalagahan ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Batay kasi sa datos ng Dole, sa 1.4 million na bilang ng kasambahay sa buong bansa, 83% nito ay walang mga binipisyo. Kaya ngayong year na to, yun ang focus natin, may advocacy campaign tayo together with the social protection uh, um, agencies no na hikayatin ang lahat ng employers ng mga kasambahay na i-register ang kanilang mga uh, domestic workers mayroon ding mga serbisyo ng iba pang ahensya ng pamahalaan, layon din ng dole na maiangat ang mga kakayanan ng mga kasambahay ng bansa. Kaya naman, nagbigay din ang dole ng skills training tulad ng paggupit ng buhok, masahe at marami pang iba. Kasi ang gusto naman natin talaga ang kasambahay ay uh, tumataas din ang kayahan nila no? at kasanayan nila para magamit din nila ito kung gusto nila mag-shift ng uh, trabaho. Ipinagdiriwang ang Araw ng Kasambahay tuwing January 18 at lahat ng dole office sa buong bansa ay kailangan makiisa alinsunod ito sa Kasambahay Law. Pero ngayong taon, ang pagdiriwang nito ay hanggang katapusan ng buwan upang mabigyan ng pagkakataon makasali ang mga kasambahay na may day off o araw ng pahinga ng Sabado at Linggo. Mahalaga ito na magsama-sama ang mga kasambahay sa mga ganitong uh, okasyon kasi unang-una, um, kailangan malaman nila na meron silang mga karapatan at may mga benepisyo sila uh, based sa batas. Dito sa National Capital Region, nasa mahigit labimpitong kasambahay ang nakiisa sa pagdiriwang mula sa grupo ng sentro ng mga magkakaisa at progresibong manggagawa at United Domestic Workers of the Philippines kasama ang nasa tatlongpong mga bata na mga anak ng mga kasambahay na nag-enjoy ng puppet show ng Philippine Information Agency at film showing ng National Council for Children's Television na mahagi naman ng school supplies at goods ang Filipino-China Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Noel Talakai para sabayan!